Ako po ang inyong kapuso, kapuso mo Jessica Soto. Mga kapuso, samahan niyo po kami sa pinakabagong episode sa Gabi ng Lagim, K M J S Special Episode. Matunog ang mga bali-balita ngayon sa bayan ng Pilar, sa barangay ng Wakasaw, sa Baryo Maasim. May mga misteryosong tunog raw na naririnig sa bubungan tuwing gabi. Lumipad ang aming team papunta dito sa maliit na baryo sa Pilar, Bataan upang hanapin ang misteryosong pamilya na nakatira sa gitna ng kabukiran at malapit sa karagatan. Ang mag-asawang sina Chupaeng at Chauring at ang nag-iisang anak na si Cha Elsa.
Ah, ako po si Chupaeng. Matagal na ho kami naninirahan dito at ah, marami na ho kami naririnig na may mga multo, may mga aswang, pero hindi ho ako naniniwala. Hanggang sa ako na ho mismo nakarinig ng nakakapangilabot.
Ako po si Chaoring, ah, matagal na po ako dito sa baryo po namin sa Maasim. Ah, narinig ko po ang mga bali-balita dyan sa kanto na meron daw po ditong aswang. Hindi po yata totoo yun, pero minsan po may narinig po ako ng mga kaluskos, lalo po mag, pag madaling araw. Tinitignan ko po mga kaluskos po yata mga demonyo yun. Tapos po, titignan ko po sa labas, wala naman po. Ah, napatunayan ko po na minsan po isang araw, kinilabutan po talaga ako hanggang sentido. Hindi ko po alam kung anong itsura po ang nakita ko. Talaga po nakakatakot.
Ako po si Cha Elsa. Bali, minsan po ako po yung naiiwan dito pagka wala po si nanay ko tsaka si tatay. Tapos one time po, minsan po kasi mas- ginagabi po ako umuwi. Galing po kasi ako sa klase. Naramdaman ko po na para po merong sumusunod sa likod ko. Tapos paglingon ko po wala po naman. Mga ilang beses ko na po nararanasan yun tsaka narinig ko po yung tunog na yun na parang meron nagpapasuwit sa akin.
Dito sa bahay mismo na ito, narinig ang misteryosong tunog ng pamilya ni Chupaeng tuwing gabi. Ano ang bumabalot na misteryo sa bahay na ito? Bakit merong mga tunog na bigla na lang naririnig?
Ureng!
Ay, oh, Paeng, nandiyan ka na pala!
Asan ang anak mo? Eh, magagabi na!
Ay, nasa may bata na yun eh. Sadyang gabi na ay wala pa!
Ay, hanapin mo yung anak mo.
Kung ba sa bata na yun, nasa may Elsa na yan? Elsa! Ay, tatawagin ko lang sa labasan, baka nandoon. Elsa! Ay, nasa ka naman bata ka, Elsa! Ay, pumarini ka na dito! Elsa!
Nay! Nay!
Ay, saan ka ba napunta? Ay, kagagabi na ay kita mo maraming dito mga manignot, mga impakto!
Nagpunta lang po ako sa aking kaklase, Nanay.
Ay, pumasok ka na dito, ay kakain na tayo! Andiyan na si itay mo.
Pasensya na po.
Ay, din eh.
Ay, tara na, ay, nakakatakot ngayong gabi, ay.
Ay, tayo magkakain na.
Ay, mag-ayos na dyan. Ay, maganda.
Maghahanda na kayo ng pagkain natin, ha?
Kanya-kanya na lang tayo kumain dito.
Dito na lang ako sa takip ng ano. Uy, Ureng, tumutunog.
Ano ba? Ano tulog na yan?
Kumakas, kas, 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 kas.
Mga ano lang yan, pusang itim. Ay, ay, ay.
Oo, ano ba, Ureng?
Ano yung kumakalas ko? Uy, gising, gising. Ano yung nakakalas ko na yan? Ay, ay, ay!
Oh,
Ay, pumapasuwit!
ano sabi?
one fifty. Ano ba yun?
Hindi lang ho ako'y nakakaramdam, pati ho si Ureng at ang aking anak na si Elsa. Elsa, ano ba yung naramdam mo dito sa ating lugar?
Kaya lang po nung gabi na yun, hindi na hindi ko po siya narinig dahil nga po sa sobrang pagod ko po kaya napasarap ako ng tulog.
Si Ureng yata lahat nakarinig eh.
Narinig ko po yung una. Takot na takot po ako. Ginising ko po yung asawa ko. Tapos po, narinig ko po yung pasuwit. Sabi po ng, aywan ko, manig niya yata yung aswang. Yun po, narinig ko yung gabi na yun. Hindi ko po malilimutan sa experience ko po. May pumapasuwit po. Ang sabi po ng suwit, one fifty. Hindi ko po alam kung ano tinutukoy niya. Utang ko ba o bayad sa Shopee.
Hanggang isang gabi, habang papauwi ang anak nilang si Elsa. Hanggang isang gabi, may nadiskubre si Chupaeng.
Uring? Uring? Asa kaya si Uring?
Ang asawa niya kasing si Uring, bigla ang nawala.
Uring! Asa kaya si Uring? Ating gabi na, hala pa rin si Uring. Ah! Elsa! Elsa! Nasaan ang iyong ina?
Hindi ko po alam, itay. Ang alam ko po ay natutulog na siya.
Wala siya dito, maaga ka na gumising. Hanapin mo sa bakuran, baka na.
Ano yun?
Hanapin. Ano yun? Ano yun? Elsa, ano yun? Ano yun, Elsa? Ano yun? Ah! Yan, ano yun?
Nay?
Uring?
Ba't ka nagpauring? Ba't ka nagpauring? Ba't ka nagpauring?
Nagulat na lang ho kami, eh, nakita namin si Uring. Eh, nasa likod bahay, eh, nagpapauring ho pala.
Oh, kaya po pala madalas kami makarinig ng tuwing hating gabi ng one fifty, mga hayop na baklang yung ginawa palang booking ang tong likod bahay namin. Ang dami-dami pala nilang pumipwesto rito, hindi lang pala si Nanay Uring.
Kaya shout out sa mga bakla na yan. Huwag kayo one fifty na one fifty. Naririnig ni Uring hanggang mabaliw si Uring sa one fifty.
one fifty. Hanggang natuklasan ni Chupaeng na ang kanila palang matagal nang kinatatakutan ay ang kanyang asawa na si Uring. Si Chauring pala may tama sa ulo. Gayon pa man din hindi naman pinapabayaan ni Chupaeng na alagaan si Chauring. Patuloy ang pagpapauring. Ang pamilya, ano't ano pa man ang mangyari, pamilya pa ring maituturing. Ang pamilyang Uring.
May mga istorya ba kayong kababalaghan o di kaya'y nakakapanindig balahibo? Isulat lamang po yan sa aming official fanpage ng K M J S fifteen o di kaya'y maglakip ng mga larawan na nagpapatunay rito. Hanggang sa susunod na linggo mga kapuso para sa isa na namang makabuluhan na kwentuhan. Ako po ang inyong kapuso, kapuso mo Jessica Soto.